Dito, dito, dito. O, sa inyo to. Iikot din lang dito. Iikot lang din. O, tapos ang pasa, ganito. Ay, ano na kasi kayo? Pag-line. Lamang pa rin ang team A, lamang ang team A. Ay! <laughs> Up, yung guhit, andito yung guhit ah. Yung guhit. Sige, sige, sige. <laughs> Ay, laglag. <laughs> Sige, sige. Dahan-dahan lang, relax lang, relax. Relax lang.
Dandahan lang, relax, relax.
Relax lang.
Makarating din, makarating din.
Oh, lapit, lapit. Lumapit agad yung susunod para hindi maano. Lapit agad. Hello. <laughs> Ang bilis ni Nanay, oh. <laughs> Ayan. Go, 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 go. Dali. <laughs> Parang matatay lang, ah. <laughs> Dali. Go, go, go. Yeah. <laughs> Lamang pa rin ang team A, lamang ang team A, lamang ang team A. Yeah! <laughs>
Dandahan lang tayo, dandahan lang.
Yun ah. Yun. Panalo team A, panalo.
Panalo team eh.
<laughs>
Wala, hindi kami nakalaro. <laughs> Hindi kami nakalaro. Wala, ano nangyari sa kanila? Ano nangyari sa kanila, oh? Hindi, madaya. Magkaiba yung bola eh.
Diskarte ah. Go, up. Count yung ano ah, pag nalaglag ah. Count ah.
Kaya na to, tingin ka dito.
<laughs>
Bawal itago ah.
Bawal itago ah. Subo lahat ah.
Ayan, tignan nyo ah. Tignan nyo.
Yung kamay, dalawang kamay, nandyan ah.
Dadaan lang. Bawal maubos ah.
Kain.
Iangat ang plastic pag wala na. Iangat ang plastic.
Dami pala niyan.
Iangat ang plastic pag wala na. Iangat ang plastic pag wala na. <laughs>
Ala, hoy, baka makasira ka. Baka
Si Guy, tuwag.
Dapat may tubig.
Si Guy. Si Guy. Dadaan.
Dandahan lang.
Dadaan lang.
Dandahan lang kasi baka mamabulol, makakamatay.
Iangat ang plastic, iangat. Sige, sige. Mamaya natin bisina niyan, mamaya, mamaya. Mamaya.
Sige, kahit kalaban ako, bibigyan kita ng tubig.
Isa-isa lang, isa-isa lang. Subo, isa-isa lang.
De, may isang bottle na tubig. <laughs>
Sa isa lang subo. <laughs>
Iangat ang plastic pag natapos. Iangat ang plastic. Iangat.
Sa isa lang subo.
Kalma lang, kalma lang. Kailangan wala na sa bunganga. Kailangan wala sa bunganga. Kailangan wala sa bunganga. Si guard, si guard, si guard. Si guard.
Bilisan mo, girl. Bilisan mo.
Si guard. <laughs> Meron pa. Ayun. Points ha. Winner natin, Team B, 2 points. Okay na yan, oh. Okay na yan. Ayan, balik. 2 points na yung Team B, 2 points. 2 points na yung Team B, ah.
Dapat tuloy na lang siya, eh, no?
Ayun dito. Ah, Team A, 1 point Team A, 1 point Team B. Ayan. Sorry, sorry. Ah, tapos sa babae ulit. Bola naman natin ito.
Sayang. May go ahead.
Oh, sige, ikaw Mario. Ikaw Mario, sige, ikaw Mario. Ay, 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 ay.
Ayan, ano ba yung klaseng laro na yan? Sayang yung video ko. Kain lang ng kain.
Sige, mag-picture ka na lang.
Kuya Noel, malitan na ng subo. <laughs> Robert, si...
Yes. Yes. Mag-picture lang kayo, mag-picture. Yes.
Na nag-ano eh, ah?
Yes.
Teka lang.
Sarap.
Enjoy, Mel. Kain lang.
Ay, manghang.
Team Lasenko nandun, oh.
Magluto ah.
Thank you.
Thank you.
Ulit-ulit to ha. Mamaya yung mga bangag at saka hindi bangag, pwede magsabaw. Gotong Batangas meron dun ha. Gotong Batangas. Man natin itong pampano. Ngayon Nakataob na yung cellphone.
Anong tawag nito?
Ngayon mga katikim eh, di. Yan yung dito. Lagyan mo ng tubig ha. Hindi na, konti lang kasi. Mark?
Excuse lang.
Konti lang yun.
May balot ako ah. Ano to, pampano?
Pampano.
Kaya pala masarap.
Ate, pakita mo yung
Hello guys, ito kumakain kami.
Sharon na lang, Sharon.
Boodle fight kami after ng palaro kasi after nitong kumain kami ng boodle fight ay
Ha? Ewan ko lang.
Pulutan yan.
umuwi na rin kami. Nag-uwian na rin kami kasi pang dalawang araw na namin dito sa
Yung manok hindi na nilagay ah.
Hindi na, kunti lang.
San Fabian, Pangasinan.
Ay, yung ano? Kulang yung ano natin.
Ayan, ang dami naming food guys.
Konti ang kanin niya dito kasi last yung kanin dito.
So,
Eh, puro malalaki tayo dito eh.
halatang gutom na gutom yung mga kasamahan ko, subo na ng subo.
Yan kanin.
Alam mo ba guys, hindi yan nauubos.
Ito, meron.
Tapos na kumain ko, hindi naubos yung pagkain. Thank you for watching guys.